Kahit ikaw, okay po, kahit ikaw sir, meron ka rin eh.
Oh?
Opo, mamaya ipitan ka. Kasi unang-una, ang layo nyo. Siyempre, nandito na rin lang tayo, paggamot ka na rin. Okay. Sige na, doon ka.
Maganhiga ko.
Ah, sandal lang po, sandal, sandal. Bali ito, nakasandal po doon, doon.
Ah, hindi ko naman alam.
Opo. Okay, ah, uh, Abuela, yung unan, paano nyo sa ano, yung itim. Yan. Okay, higa ka po. Nay, dito. Yan, yan, yan. Yan. O, pa po, pa. Ito lang po na, ito lang. Okay, tinan nyo sir ha. Tinan nyo yung gagawin ko ha. Hmm. Maraming salamat sir at ako ang naano nyo manggagamot no.
Oh, sir, wala talaga, sir. Ikaw talaga, sa iyo talaga ako nag-ano.
Ikaw talagang in-idol namin.
Ay, salamat naman po madam. Ma'am, ito gagawin ko yung best ko pero ang magpapagaling sa'yo hindi ako, kundi ang Panginoon at ating Amang Dakila.
Oh, please. Oh.
Ang gagawin ko lang, ibabalik ko yung nilagay sa'yo. Kilala mo yung dalawa, talagang kilalang kilala niya.
Ano?
Kaya lang grupo po ang papatay sa'yo.
Oh.
Opo.
Anong papatay sa kanya?
Grupo po yung papatay sa kanya. Itong June lang, wala na to. Pero ang ano ko, madam, kung ano man mga naging kasalanan mo, humingi tayo ng tawad. No?
Ano man ang kasalanan ko?
Ang ano ko lang po kasi kadalasan, inggit naman ang nangyayari dyan. Ah, karamihan. Umpisa tayo ha. Ito po. Yan lang. Mm. Wala akong nilagay na matigas sir ha. Para, kaya pala nasaktan, may pako yung loob eh. No? Ito. Mm. Alam po. Ipitan mo mamaya po rap si sir, meron din ako.
Apo po.
Dalawa nakikita ko rin dito. Ayan po ha. Sa doktor, pikit. Nay, pikit lang nay, sumunod. O sir, tinan mo ha. Mm. Mm. Wala. Mm. Wala po.
Hmm.
Pero bakit dito, engkanto, meron po demonyo tsaka duwending itim.
Pikit mo mata, ma.
Pikit lang madam.
Uy, uy, uy.
Hindi ko pa inan yan.
Agoy.
O sir, tinan mo. Tayo, tayo.
Agoy.
O bakit dito? Pinipis ako na.
Doktor, boy.
Mm. Mm.
Ah.
Wala. Hindi ba sakit yung biniminit?
Pitan to.
O, wala.
Hmm.
Wala madam. Nanay. O, bakit dito? Hindi ko pa pinipisil. Ayan lang po. Wala. O.
Uy, uy,
Kulam.
uy.
Kulam. Ayan po ha, kulam. Mm.
Agoy! Agoy!
Sa Torah Repo, Tenito Pararotas, kung sino gumagambala, kay nanay, mag-usap tayo sa spiritual Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano, sa Diyos sa das kamara, Eloy sa Bateluaya ba? Ela, aom po! Tanggalin mo nilagay mo dyan ha! Tatanggalin mo na! Sagot! Tatanggalin mo na! Baklasin mo nilagay mo dyan ha! Barang tong ginawa nyo kay nanay!
Agay! Agay!
Sumagot ka ng maayos, tatanggalin mo! Tatanggalin mo? Tatanggalin mo na! Dalawang kamay mula sa ulo!
Inuutusan kita! Dalawang kamay! Sige, pagano, pagano, pagano! Dalawa, dalawang kamay, dalawang kamay! Lubayan niyo to, ha? Lubayan niyo! Sagot! Sumagot ka! Lubayan niyo to, ha? Pababa! Hanggang dyan, hanggang dyan! Hanggang dyan! Sige pa. O, tatanggalin mo na! O, sir, tingnan niyo, ha? Puh! O. Hindi ko pinipit, ano? O. Tatanggalin mo na! Tatanggalin mo na! Sagot! Tatanggalin mo na yan, ha? Nagkakaintindihan tayo? Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo.
Agay!
Tanggalin mo. Sa dyan, sa dyan! Sige, yan, ganyan, ganyan. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Mag-usap tayo? Mag-usap pala tayo. Sumagot ka sa akin. Mag-usap tayo. Mag-uusap tayo, ha? Ayaw? Ayaw mo? Ayaw mo? Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Bale, sir, ang gagawin natin, papatayin na natin to. Kasi mamaya, boltahan to. fifteen days lang to. Sige, baklas, baklas. Yun dyan! Sige pa, sige pa. Sige pa. Sakit. Gagaling na pala to. Gagaling na. Gagaling na. Gagaling na pala. Gagaling na. Ha? Gagaling na? Ha? Gagaling to, ha? Ayaw niya sagutin eh. Lumalaban eh. Sige, gagaling na to. Gagaling na pala to. Marunong magtagalog? Marunong? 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 Ayaw mo? Ayaw mo sumagot? O, tanggalin mo na lang lahat. Tanggalin mo. Yung dyan, yung dyan, yung dyan. Sige pa, sige pa. Sige pa! Tingnan mo, sir, mamaya pag hindi kita ko, hindi na masasaktan to. Mamaya hindi na ako masasaktan to. Sige pa, sige pa. Sige pa! Tanggalin mo lahat, ha? Tanggalin mo lahat! Ha? Ha? Oo. Tatanggalin mo. Tanggalin mo na lahat, ha? Sagot! Tatanggalin mo na. Sige, baklas, baklas, baklas. Mag-usap tayo yung hindi yung ganyan. Pahirapan kita. Tatanggalin mo na pala. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na pala. Sagot lang ang inaano ko. Tatanggalin mo na. Sige, baklas, baklas, baklas.
Sakit, sakit.
Sige, baklas, baklas.
Agay! Sakit!
Sige pa. Baklasin mo yan, ha? Yung nilagay mo rito. Ha?
Agay! Agay!
Sagot! Ayaw mo pa rin. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige. Sige. Choo! Hmm, tanggalin mo lahat yan.
Agay! Agay!
Sige, baklas, baklas. Baklas.
Agay!
Sige, binitawan ko na oh. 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 Oh, mag-usap pala tayo. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo ha. Ha? Mag-usap tayo. Tanggalin mo yung nilagay mo ha. Tatanggalin mo na. Ha? Ha? Tatanggalin mo na. Baklasin mo nilagay mo ha. Oo, hindi lang. Tatanggalin mo na. Ha? Tanggalin mo ha. Ha? Sige, baklas, baklas. O, hindi ko na po inaano yun ha. Hindi ko na po iniisipan yun eh.
Hindi mo lang yung pangalan.
Sige, kaibigan mo lang to? Kaibigan? Kaibigan? Kaibigan! Tama? Ha? Hindi. O, ano mo pala to? Ano mo pala to? Ha? Kamag-anak? Kamag-anak? Ha? Kamag-anak? Ha? Sige, baklasin mo. Mag-usap tayo. Gusto ko malaman pangalan mo. Tatanggalin mo na. Ha? Tanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo na. Ha? Pwede ko malaman ano pangalan mo? Pwede? Ha? Pwede. Ba't ba kinukulam nyo kasi to? Ha? Lalo kita pahirapan. Mag-usap tayo ha? Ha? Mag-usap tayo. Bale, ito po yung ano sir, matindi mangkukulam sa lugar nyo. Ito yung talaga kumbaga sa ano, pinakamataas.
Itanong mo kung siya ba pumatay na sa kapatid kong panganay.
Oh, may tatanong lang ako. Oo, hindi lang sagot ha. Ha? Ikaw ba'y pumatay sa?
Sa kapatid, sa, sa panganay na anak ni mama.
Sa panganay na anak nito? Ha? Oo, hindi lang. Ha? Oo, hindi. Ayaw mo magsalita. Ha? Ikaw ba pumatay sa anak nitong panganay? Ha? Ikaw ba? Oo, siya. Ako. Sabi niya, siya. Kilala niyo.
Hindi namin kilala. Ewan ko kung sino.
Papatayin ko to.
Dapat patayin talaga yan. Hindi siya nagpakisa.
Humingi ang tawad sa kanila. Ha? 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 Humingi ang tawad? Hingi ka. Hingi ka. Ha? Hingi ka. Kapit bahay lang to. Kapit bahay.
Nakarecover pa ba si mama?
Yun, kailangan ko pong gagawin ko yung best ko. Ang kailangan dito, sir, mabuhay ito eh. Kasi nakabote na to.
Importante yun.
Opo. Tsaka hindi ko basa-basa ano, pinapaalis ko ng todo. Matindi po yung pagkakakabit, oh. Sige, baklasin mo.
Inoperahan na ano yan eh.
Ano paraan?
Oo, kinuha na to. Tapos lumaki na naman yung tiyan eh.
Oh, patayan tayo ha. Huwag niyo papatayin to ha. Sagot. Ha? Huwag niyo papatayin to ha. Pag pinatay niyo to, dadamay ko kayo. Ha? Uunahan ko na kayo ha. Nagkakaintindihan? Ha? Patayin ko na to. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala kay nanay. San Ipratri, Sakmek. Agal! Pangalan nito?
Lerma. Lerman.
Lerma?
Oo.
Sa ngalan ni Jesus, balik. Lerma sa takatatawan mo. Nay, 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 nanay, nay. Yung tubig. Taga saan kayo, sir?
Taga Surigao.
Ah, uh, shout out sa lahat. Ito, painumin muna po natin. Nay, mulat, nay, nay, mulat. Inom ka, nay. Nay, inom ka. Oh, inom ka na ng marami. Sige po, damihan niyo po. Ito po, hindi po pwede maubusan, sir, ha. Refill na refill.
Isa lang pwede uminom yan.
Opo, hindi po kayo pwede. Siya lang po pwedeng uminom nito.
Bali kung paubos na, refill lang.
Opo, refill lang.
Yan lang nalalagyan, wala nang
Opo, pero mas maganda habang tumatakbo kayo, bumili kayo ng bottle, salin lang ng salin. Kailangan nyo damihan yung inom.
wala nang ibang lalagyan, yan lang.
Wala na po, ito lang po. Tapos hanap kayo ng lubigan, sir. Yung lubigan, kailangan niya pong makakita hanggang bukas ng hapon.
Ano yung lumigan?
I-recharge mo na lang po sa cellphone nyo. At uh, yun nga, ang gagawin sa lubigan, pakuluan at pakuluan ng todo. Habang kumukulo, banggitin yung kanyang pangalan tatlong beses. Muling-muli po, habang kumukulo pa rin, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. So ang gagawin po doon, inumin niya at ibabalik po. Three days pong gagawin. Sige mo lang po natin. Um, shout out sa lahat. Andito kami ni Apo Rap. Uh, gabi na ho. Ala, mag-alas diyes na po. Nasa lansangan pa ho kami. Shout out kay Melo Ligario ng Pasig, kay Yeswa Masia ng Pangasinan, kay Apo Ken, Apo Marvin, mga manggagamot po ito ng Team Apo. At uh, yun nga, shout out kay Sir Tony, kay Sir Braille, kay Sir Joey. Uh, kasama ko si Apo Rap. Okay. Muli ako Team Apo Eric Apo Chalyn, magandang gabi. Boom!